Hello guys, pero guys, meron naman akong katanungan na sasagutin. Katanungan, sasagutin ko ayon sa katanungan ni Julie Jean. Sabi niya, "Ma'am, paano kung may sakit at mag-back out ako? Kasi sa akin, phase one pa lang yung medical. Nakitaan ako sa x-ray na may sakit. Pneumona, pneumonitis, nitis ba to? Masakit likod, madali lang ako hingalin. Yung passport ko sila nagkuha. Babayarin, babayarin ako bago ako umuwi. Malaki daw bayaran ko. Sobra one month ako dito, ma'am. Naabot sa sixteen k yung passport, <laughs> yung sixteen k yung passport ko. Ako kumuha, sila lang nagbayad at saka yung N B I, P S A ko po. Sana sagutin mo yung tanong ko." So, ano po yung tanong mo dito? Paano kung may sakit at nag-back out? So, ma'am, kung ganyan yung sitwasyon mo, kung wala ka pa namang employer na uh, nag-hire sa'yo, ibig sabihin, hindi dapat ganito kalaki yung mababayaran mo. Kasi wala ka pa namang employer, di ba? Bakit umabot ng sixteen thousand? Eh, yung passport, nasa nine hundred something lang naman. So, kung meron silang pababayaran sa'yo na ganito yung halaga, hanapan mo sila ng resibo. Yung resibo na legit talaga. Kasi ang pasaporte ay nasa nine hundred pesos lang. So, yung N B I, magkano lang ba yan? one hundred fifty? Oh, ano pa yung binayad nila sa'yo? Pagkain, mga ganyan. So, kung meron talaga silang pababayaran sa'yo, hingan mo sila ng resibo. Pero kung ako ikaw, kung nasa Manila ka na pumunta, pumunta ka na lang ng P O A A, P O A A, idulog mo doon. Tapos, ah, sabihin mo yung sitwasyon mo. Kasi may, kapag mga ganitong sitwasyon, merong tendency na uh, yung pababayaran ng agency ay hindi mo hindi na nila pababayaran sa'yo kasi bakit umabot naman ng sixteen thousand? So, ang gawin mo kung nasa Maynila ka lang, pumunta ka ng P O A A, tapos yun, i-complain mo yung sitwasyon mo. Kasi baka mamaya, uh, masyado na pala, masyado ka na pala nilang tinataasan ng presyo about sa pagstay mo dyan sa uh, agency mo. At saka wala ka pa namang employer, di ba? So, yung passport, hindi yan aabot ng sixteen k. Yung N B I, hindi naman yan aabot ng one thousand. Yung N B I clearance, sa one hundred fifty lang ata yan. Okay, ma'am, sana nasagot ko yung katanungan mo. Pero kung meron ka pang ibang katanungan, just comment below. See you and have a good day.